Happy, Happy New Year! Ayan po, share ko lang po sa inyo sa aking mga taga-subaybay sa aking YouTube channel, Andy Cadiz TV. Share ko lang po sa inyo ang aking preparation for year 2024 para sa bagong taon na darating po. Nakapag-table sitting na po tayo, nakapagpalit na po tayo ng plato. Kasi nung Pasko, ang ginamit po natin na plato is kulay red, ngayon po ay gold. Ayan. Siyempre, nilinis muna natin uli kasi sabi, laging maglilinis bago magdating ang bagong taon. Kaya pansin nyo po, linis na linis po tayo dito sa loob ng bahay. At siyempre po, hindi mawawala ang 12 prutas. Sabi ng mga Chinese nga eh, siyempre nahawa na rin tayo. At taon-taon naman talaga ginagawa natin ang pagpe-prepare ng ating pagkain para sa darating na bagong taon. Ayan. Kaya ito nga po, i-share ko na po sa inyo. Ayan. Ang lamisa ko po ay pangwaluhang upuan po. Ayan, pangwaluhan po. Kaya nakaprepare po sa pangwaluhan. Yan po ang gagamitin natin sa New Year 2024. At yan na nga po, isi-share ko po sa inyo ang aking prutas na 12. Actually po, sumubra pa po siya. At mayroon na po tayo dyan apple, mayroon po tayong peras, mayroon po tayong oranges, mayroon po tayong lansones. Ayan, pinagsama-sama na po natin. At siyempre po, mayroon po tayong pinya. At ang saging po. At ang sa ilalim po niyan, ang pinaglagyan ko po ay bigas. At mayroon po tayong melon, mayroon po tayong kiatkiat, at mayroon po tayong, ano ba to? Ulitin ba natin yung mangga, yung kiatkiat, yung persimmon. Ayan, na-share ko lang po sa inyo. Ayan, at siyempre, ang gusto ko talaga, siyempre sa pagdarating ng bagong taon ay ang aking lamisa. Gusto ko talaga maayos at lalagyan natin yan ng pagkain at siyempre dapat talagang maayos yan kasi dyan tayo laging kumakain. Dapat malinis, maayos, lahat po. Ayan, share ko lang po sa inyo. Pulang-pula yan. Ayan yung pong prutas ko. Kaya, ayan, sana po mag-enjoy po kayo sa aking table sitting at sa aking mga prutas na nakalagay. Ayan po, ayan, oh. Oh, ito po yung kabuuan ng aking dining table po. Ayan, salamat, salamat. Sana po inyong magustuhan. Pakishare naman po. Salamat sa aking mga taga-subaybay po dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga OFW po dyan. Maligayang, maligayang bagong taon po. Ayan. Ingat-ingat po tayong lahat dyan sa mga OFW po. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Sana po nag-enjoy po kayo. Thank you. At ako rin po nag-enjoy rin talaga sa pag-aayos nito. Ayan. Na-share ko rin po sa inyo. Diba kahit maliit lang po yung bahay ko, ayan, inayos ko po talaga ng husto yung kakainan natin. Kasi, diba, naku po, sarap lang kumain na Malinis, maayos, kahit kaunti lang handa natin. Ayan. At sa darating pong New Year, magla-live po ako, isi-share ko po ito sa inyo rin. Thank you, thank you so much po. God bless everyone po. Ayan. Happy New Year! Love, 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 love! Oh, halos ayaw kong ibaba po ang aking phone. May napakagandang kunan, no? Oh, simula po sa baba, ayan. Hanggang sa taas, ayan. Iyan po ang kabuuhan. Thank you, thank you so much po. Ayan. Thank you, thank you, thank you po.